Honda Click version two Click. Click. Yan. Na-stock na isang taon. Tinanggal ko yung kanyang fuel pump para malinis natin yung tangke. Kasi napanisan ng gas. Isang taon ba naman naka-stock? Mabaho na yung gas nito. Yan, malinis na. Tinanggal ko na. Sinipsip ko kanina ng hose. Tapos dito sa kanya mga I S C connector, naputol na yung mga wire. Ano, kinain ng mabait. Tsaka dito sa may injection, fuel injector niya, ayan o. Mga putol-putol na rin mga wire. Aayusin natin yan. Tapos bibili tayo ng bagong connector na socket. Yan, para mapandar natin siya. So ito na nga, nakakabit ko na yung kanyang fuel pump. Nakabit ko na rin yung mga connection niya. Bali wala tayong nabiling socket, kaya ang ginawa ko, niremedyohan ko na lang, hininang ko na lang. Pero ito temporary lang yung hinang natin, mapaandar lang natin yung motor, no. Tapos nag-series din ako ng battery kasi low bat yung battery niya. Nag-series ako para mapaandar natin. Mag-charge naman yan, auto-charge na yan kapag umandar na yung makina. Kaya ating susubukan, tetestingin na natin. Ayan. Dito kasi sa kanyang panel, ayan, kailangan pa siyang ma-scan para makita pa yung ibang problema niya. Pero ito, aandar na to. Ayan, umaandar na siya. Ayan o.